Yes mga katongs! Sa wakas, umulan din.
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yung mga katongs, uh, tayo nga po ano, bali magandang magandang araw po sa inyo lahat, magandang umaga. So kahapon nga po, pasensya na kayo, naputol yung vlog ko. Nag-harvest po ng talong at saka ng sitaw. Bali yung talong po ay pang pang-anim na harvest. So yung harvest po nung kahapon na talong ay umabot ng three sixty kilos. So marami rin po, thirty-six bundle. Then yung sitaw, harvest ng one nine. So yun nga po, naputol yung vlog natin, nagloko si GoPro. <laughs> Uh, nagpapatubig po kasi ko ng nagpapatubig kasi kami ng sitaw no, at saka namimitas. Nalaglag. <laughs> Akala ko hindi naandar, nalaglag sa ano sa tubig. Nakakwando kasi rito. So, yan, tanggal pa nga yung kan, yung lens. Buti pumu nag-ubra, ayan. Ito po yung lens po ng camera natin, nasa salamin niya. So, yun, ah uh, maganda naging harvest ng talong natin. Akala ko konti lang kasi ang huling harvest kasi noon thirty-seven bundle, tapos isang araw lang pagitan kumuha ng twenty-three bundle. So maganda rin pala naging bunga. thirty, naka thirty-six pa tayo. So yun, at umuwi nga po ako maya maya, eh lulusong na rin ako. Umuwi po ako kagabi. At ngayon ay pa-aararo yung ano, yung talong sa sa pagitan, araruin ng kalabaw. Then yung kwan nga po pala, yung uh, para mabuhay yung ano, yung kanal. So maganda po yan para malinis yung maging malinis yung talungan natin. Tapos yung mga puno na lang po ang lilinisin namin doon, dadamuhan. So yan, samahan niyo po ako muli sa isa na namang araw na trabaho sa Tumana. Ayan. So ayan mga katongs, at mm, ito na nga po, dumating yung mag-aararo or magdudukit sa talong.
Ayan o. Bali, ganyan po ang gagawin niya, no? Dudukitan niya yung kabilang side ng talong para magkaroon ng kanal. Mabuhay uli yung kanal.
Oh. Dalawang pihi talaga yan.
Dalawang
Kamukha nung ginagawa namin doon.
parang piyat.
Dalawang daan. Ubus yung damo na yan. Uuna yung din eh.
Ah,
Saka din eh. Tapos paikot ulit. Da, bali dalawang ikot. Dalawang pares.
apat na ikot. Apat na ikot kay.
Bali ay apat na pasok yan.
Ba't di ganun gawin mo?
Panayin ko.
Oo. Oh.
Eh matagal kasi ako.
Eh, wala problema.
Matagal lang.
Ikaw, kung
Yung kasi maganda, panay peda muna yan.
tataklob talaga.
Malilibing yan, oo. Ah, tama, subukan ko yung kabila na yun.
Eh. Ah.
Tataklob ko muna rin. Maganda kasi yun. <clears throat> Ganun kasi sa kabila, yung ginagawa namin, panay.
Hmm.
So yung mga katongs, bali dapat uh, ito may sinasabi si kuya yung nagkakalabaw. Kasi ganun daw yung ginagawa nila sa talungan dito sa kabila. Uh, dapat daw uh, papanayin na yung gitna para umano lang din yung damo. Ito, ito uh, sinampol niya dito sa pangalawa. Kumbaga imbis na dalawang daan lang dito, magiging apat. Kamukha dito sa kabila, ito dalawang daan lang. Kaya yan ang naging itsura niya. Pero dito daw, papakita niya sa akin yung apat na daan, apat na araro, para daw panay at yung damo eh mawala.
Oh. Ganyan, yari yan.
Yan yan.
Tapos isa pa ron.
Isa pa sa gilid ah.
Oo. Tataas, saka matatabunan yung damo.
Ah.
Ganyan, ganyan, ganyan. Ganda niya, no? Madidikit pa nga sana ng konti eh. Mababali yung sanga eh. Meron nga ako ng isang araro. Mababaw masyado.
Yes mga katongs. Sa wakas. Umulan din, kaya lang ayan, medyo malakas-lakas pero itagal sana kahit na dalawang oras. Ayan oh. So nag-harvest nga po kami ngayon ng ano, ah, sila ba to ng sitaw. Pangilan na to?
Wala pa wala.
Hindi, pangilan.
Tatlo.
Pero tapos nyo ng harvestin. Tapos na. Hindi pa tapos pitasin. Pangatlong harvest na nga po. Ay, pangapat na. Dalawang libo tapos one nine.
Ah.
Yan, sa wakas. Nag-grass cutter nga po pala ako sa sili, yung madamo. Kasi may part na binomba ako ron nung maga. Kaso nung lumipas ng wala pang isang oras, biglang umambon. So parang hindi tumalab yung pandamo, kaya ayan, ginagrass cutter ko muna lang. So ayan, itsura nga natin, puro putik. O umulan lang kaya uminto ako.
So sila ba to, ayan, nag-harvest ng sitaw. Hindi pa daw sila yari. Ay, salamat. Nabuhay yung ating mga halaman pag ganyan. Uh, hindi nga po pala ako nagpapaandar ng electric mo, ah, ng um, patubig doon sa gitna dahil uh, yun, ka pinapakanalan ko po, pinapaararo yung pagitan ng talong para umano yung kanal, mabuhay. Kasi yung iba hindi na umano yung kanal, kumbaga wala na. So yun, hindi naman tatamaan yung ano, yung yung ugat ng halaman natin dahil kabisado na nung nag-aararo ng kalabaw na yun. So ayun, at uh, hindi nga ako nagpaandar ng tubig. So buti na lang kahit papaano eh umambon. Malaking tulong na rin yan kahit ganyan lang kalakas. Importante basta wag lang may, yung dating nakakaraan na araw na mainit. So yun, sa shoutout kay Sir Fernando Arce. Ah, uh, yun nga po yung sitaw natin na ito, ano. Ah, uh, ito talaga napabayaan sa tubig. Hindi na asikaso gawa ng busy tayo dito sa sa pag-harvest nung nakakaraang araw. So sabi ko nga, kailangan ng andar ng tubig natin noon ay isang, isang linggo diretso. Kumbaga araw-araw diretso, no? Sa, sa isang linggo may schedule sila. So ang problema nga eh uh, namimitas tayo ng tatlong beses sa isang linggo. Kaya tatlong beses walang nagpapatubig. Kaya kinausap ko na si Tita Conching, uh, Tita Conching about dyan, ano, na hindi na hindi uh, kumuha ng ibang mamimitas para hindi namin mapabayaan yung mga halaman. Tapos ayun, yung siling Taiwan, sayang. Tsaka itong sitaw, kung alin pa naman yung mga mahal na presyo ngayon, siyang ating hindi ah, siyang hindi gumanda gawa ng kinakapos nga sa tubig. So nanghihinayang ako. Kaya lang eh kung yun lang ang makakaya natin, di ba? So ayan. Ayan, lakas mo pa ng konti. At saka kami mag-i-spray bukas ng fungicide. Bali kanina mag-i-spray sana ako uh, ng fungicide, kaya lang uh, lumusong yung kalabaw nga. So pina-stop ako nung may kalabaw, gawa ng baka umano daw yung kalabaw niya sa gamot pagka kasi sa talong eh.
Yun o, nakailan ba tayo? Ito, segunda. quinse, no? quinse yung segunda, twenty yung good. Bali, naka three hundred fifty tayo.
Yeah.
Ay, three hundred fifty. three thousand five hundred. Marami kasi talagang naging segunda yan at nagkulang sa tubig.
Hindi nagkulang sa tubig yan.
Hindi, mahaba yan, ano? Ano bang variety yan?
Hmm. Galante. Pero okay na yan. Dalawang libo yung good, one five yung segunda. Yan, alas sais eighteen. Ay, sayang yung kape. Init nyo. Pwede pa to. Baka gawin yung sausawan to. <laughs> Ispresa na kami ni Bato bukas na lang ng maga-maga. Yo mga katongs, pauwi na nga po kami. Bali, dalawang single kami na inano lang po namin yung sitaw, dinala. <laughs> Binitbit na lang sa single. Gawa ng wala tayong sasakyan na kolong-kolong. So sakto, nandun naman sila Greg. Uh, galing po kila Sir Peter. May pinagawa si Sir Peter po kanina sa kanila. Tapos dumaan po sila. Dumaan po sila doon sa kubo. Nung pauwi na sila. Kaya yon. Kaya lang ito, parang mabasang sisiw mga katongs. Inabutan kami ng ulan. Kasama mo, Mika? Dadaan na natin sa buyer. Ay! Yung tinabahan dyan, nadurog.
Ayan na. Ah, alam mo yung kolong-kolong. Dapat pala, doon lang tayo dumaan. Boss, nandiyan na si ate. Ah? Iwanan na namin to. <laughs>
Si
Ito. Boss, uwi na kami. Ha? Nang? May patanim ata ron eh. Ha? Wala bang patanim doon? Tawid mo. Ito mo muna.